Wala siya talagang consent from the family. Wala siyang consent doon. We even, no, pagkarinig namin sa Senate hearing, grabe, na-shock talaga ako. Parang bigla akong binuhusan ng malamig na tubig pagkarinig ko doon. Bakit sinabi niya, bakit dinamay yung kapatid ko? Hindi nga namin alam, hindi siya nag-ask ng consent sa amin na ganito sabihin niya pala na ibibigay niya doon sa Senate hearing na kung sino ang pumatay sa kapatid ko. So hindi kami talaga sang-ayon doon.
Ito ang naging pahayag ng pamilya ni Raymond Faciol upang pabulaanan ang umunoy tahasang pagsisinungaling ni Edward Masayon alias Jackson sa harap ng Senado upang siraan si Pastor Apollo C. Quiboloy. Ayon sa pamilya ng namayapang biktima, ni sumagi man sa kanilang isip ay hinding-hindi nila naisip na may kinalaman si Pastor Apollo sa nangyari sa kanilang pamilya, taliwas sa mga sinasabi ni Masayon.
Yung gusto ko lang talagang ipaparating yung sa narinig ko ngayon, bago lang na Senate hearing, no? Yung si isang witness doon, nangangalang Edward Masayon, sabi niya na yung kapatid ko, pangalan ng kapatid ko pala Raymond Faciol, yun yung pangalan niya, and he died June 30, 2019. So, for me and my family, it was very tragic, no? Grabe, grabe talaga yung pangyayaring yun. And then, throughout the investigation, wala kami nakita na solid evidence at hindi namin alam talaga kung sino ang nagpapatay sa kapatid ko. But nung nandun kami, sabi ng isang police doon, nang dahil maraming tama, kasi yung kapatid ko marami siyang tama ng gunshots para malaman nyo lang. So may ibig sabihin nun na yung pumatay sa kanya, parang meron talaga siya hinanakit or grudge sa kapatid ko. Kaya imposibleng magagawa yun ni Pastor Edward Masayon. Sana isipin mo na ginagawa mo. Sana isipin mo muna kasi it seems to me that you are very on the edge of your decision that there's no point of turning back. Para ginagawa mo lahat, para ginagawa mo lahat para lang idagdag ba, isira doon kay Pastor. Pero for me kasi, hindi talaga kami nag-agree. Me and with my family, no?
Ayon kay IC Faciol, siya at ang kanyang pamilya ay hindi sang-ayon sa mga naging pahayag ni Edward Masayon at wala itong karapatan na magsalita ukol sa pagkamatay ng kanyang kapatid.
O, hindi ako talaga sang-ayon doon sa sinasabi ni Edward Masayon sa Senate hearing. Hindi ako sang-ayon.
Kita mo nga, di ba? Imagine, June 30, 2019, namatay yung kapatid ko. Doon pa nga sa funeral, wala nga siya doon eh. Tapos bigla siya maghahanap ng hustisya. Bigla ngayon, 2024, di ba? Nagkapag-decide kami ng family ko na we have to keep silent since we don't have evidence kung sino talagang pumatay sa kapatid ko. So, because we think that's the right thing to do. And it didn't cross our mind talaga na wala talaga, hindi napunta sa isip namin na isisi kay pastor na siya ang pumatay. Hindi talaga napunta sa isip namin yan.